So for today's video guys, tinuturuan ako paano maggawa ng siopao.
包有没什么。
So hindi natin ipakita yung mukha guys kasi hindi tayo nagpaalam na i-upload natin dito. So hindi natin siya i-clear yung ano natin guys. So ito ang magturo sa akin kung paano gumawa ng ano guys, yung siopao. So ang hirap pala magawa ng siopao guys kasi yung pagmasa mo na mano-mano, sobrang hirap guys. Dalawang kilo lang yung ginawa namin, isang-isang kilo kami. So ano kami, yun pala, ganun pala yung pagmasa sa harina guys pag mano-mano. So minumute ko na lang siya guys kasi maingay. Ganun na lang yung hindi pala madaling mag, mag ano tayo dito guys, mag ano yun, mag mag-aral dito sa pagluto ng, akala ko madali lang siya guys pagtingin ko sa mga YouTube na, na yung nag-tutorial ng pagluto ng siopao, akala ko madali lang. So na-try ko na talaga guys, sobrang hirap, pinapawis-pawisan talaga ako guys sa pagmasa. So hindi natin makuha agad-agad yung pag paano natin maano guys.
Eh, kira, kira. Eh, kira.
So marunong na ako sa pag ano kung paano eh ano pag ganyan.
Ini kira, ini tak kira.
Pero yung ipaganda-ganda natin yung paggawa ng siopao, mahirap pa yun siya guys sa isang beses lang.
Nanti tengok ni kira.
So matagal pala namin ginawa to guys na imasa siya mano-mano kasi kailangan talaga daw na ma-flawless yung ano na ang harina bago natin hintuan na para magtubo na siya guys. Oo. Nakapagod pala po magmasa ng ano guys, harina. Yung mga baker dyan, no? Pagod pala guys mag ganito. Kasi first time ko naman to talaga na nag-aral dito sa pag-ano. Pero gusto-gusto ko guys kasi gusto kong matutunan yung magawa ako ng siopao. Kasi balang araw, pwede tayo magbinta-binta, o di ba? So malaking tulong na din sa akin dito na may nagturo sa akin ganito kung paano magtinda. So gusto-gusto ko yung mga ganyan guys. So malaking tulong na sa akin. Kahit pagod pala, pagod yung mag-ano tayo dito guys, pero at least meron tayong experience or kaalaman dito na nagturo sa atin. So ayan guys, natagal talaga yung inano namin kasi gusto, yung isa tapos na yun guys kasi flawless na yung ano niya, harina. Kailangan pala i-flawless talaga. Yung parang ano na ba, mahamis na yung ano niya, harina.
Hmm. Satu-satu.
So kailangan na siya i-roll natin ng pabilog-bilog guys para i-ano na natin.
Tengok yang besar. Tengok.
So ganyan siya mag magturo sa akin guys kasi ano na yun, yun ang business niya yun guys, maggawa ng siopao. Kaya mabilis lang siya mag ano kasi sanay na siya guys.
Ayan.
Antique lang ang tawag nata.
Bibilugunan namin para i-rolling na naman siya sa kahoy yung ano, para lagyan naman ng laman para sa siopao na talaga siya guys. So kung ma masanay ka na dito guys, ano lang, madali. Pero sa akin, first time pa guys, no, kaya parang hindi pa talaga expert tayo dito kasi nag-aral pa tayo kung paano gawain.
Umpisa.
Sa ka kilo labi kan?
Hmm, bisa ano daw susun. Susun ba okay lah.
So, in-steam na to siya guys, uh, thirty minutes. Ayan. Kasi sa, sobra ng tubo na talaga siya guys ba. Oo. Ayan. Yung ano namin, wala kasi kaming plain. Kaya yung sa kapit ang ginamit namin na papel. Thank you for watching.